Hello everyone, good morning. Good morning po, good morning. Iba't ibang klaseng mga halaman dito po yan sa labas ng Asima Mall. Tingnan niyo po, tingkad na tingkad ang mga dahon. Nabubuhay po sila. Halo-halo pa itong mga klaseng halaman at bulaklak. Nabubuhay sa sobrang init. Yan po. Dito po yan sa labas po ng Asima Mall. Sa Kuwait po. Yung mga halaman, buhay na buhay siya. Sa sobrang init. Ito po, halo-halo siya. Daming klase ng ito eh. Kung nagkamali, kamuting kahoy. Yung kamote. Yan po, nabubuhay sa sobrang init. Halos umabot ng 40 degree to pinakamano 40, 45, 38. Sobrang init. Nabubuhay po siya. Mga bandang umaga, meron po nagdidilig niyan. Dinidiligan po yan. Pero, grabe, nabubuhay siya. Sobrang init. Pagmasdan niyo po, tingkad-tingkad yung mga dahon. Oh. Yung mga dahon. Sa sobrang init, nabubuhay. Ito po, oh. Nandito lang po yan sa harap ng mall o sa paligid ng mall. Sa Asima Mall in Kuwait. Ano po, tingkad na tingkad yung mga dahon. Yung mga halaman, halo-halo po yan. Ito pa po, oh. Buhay na buhay. Around 45 to 38. Yan po, oh. Buhay na buhay po siya, mga kabayan. Magandang umaga po sa lahat. Dito po sa sandako kayo ng mundo. Good morning, good evening po. Yan po yung mga halaman po dito. Iba't ibang klaseng mga halaman. Nabubuhay siya. Sobrang init.
4 मिनट में।
Yung mga halaman na yan. At titingkad po ng mga dahon.
कौन कोई नहीं है।
Buhay na buhay po siya, oh. Pagmasdan niyo po yung mga halaman na yan.
अरे सर,
Nasa harap na po yan ng mall.
Mall के बाहर ही अभी निकला बाहर से मैं। रोक्सान को पूछो फोन करके।
Yan po, oh.
अभी तुमको फोन करने से पहले तो रोक्सान बोला।
Sobrang tingkad po ng mga halaman. Yan po, nabubuhay. Ito, mayroon din po tayo dito sa Pilipinas, itong halaman na ito.
मैंने तो नहीं बोला उसको आने के लिए।
Ayun, oh. Meron po yan sa Pilipinas na po, nabubuhay po siya dito.
जा रहा है।
Sa sobrang init.
बोला 1 o'clock जाने के लिए। मैंने बोला रोक्सान तुम लोग
Meron po nag-aalaga ito, nag-aasikaso.
तुम लोग मेरे साथ आ रहे हो या नहीं आ रहे हो?
May taga-dilig po ng mga halaman.
हाँ, पर तुम्हारा रोक से हाँ, मुझे नहीं बोला ना बोल के तो मेरे को बोला 1 बजे, तो 1 बजे से।
Dito lang po yan sa harap ng mall, mga kabayan. Ito po, oh.
Buhay na buhay. Yan po yung mga halaman dito. Nasa harap lang po siya ng mall. Ayan po. Ang ganda, di ba? Pagmasdan, mga kabayan. Maraming maraming salamat sa manonood po. Please like and comment, subscribe po. And share na rin po. Thank you so much. I love you all. Don't forget po, click the button bell. Like and subscribe po. Comment po kayo, mga kabayan. Yan po yung mga halaman. Ang titingkad ng mga dahon. Dito lang po yan sa harap ng mall. Ito po yung mall. Oh. Ito po kasi yung mall. Ito yung mga halaman, oh. Ang titingkad. Halo-halong mga halaman ito. Iba't ibang klaseng mga halaman, bulaklak. Yung mga punong kahoy na maliliit. Ayan, mga mga ito po, oh, buhay na buhay siya. Tingkad-tingkad yung dahon. Oh. 45, 38. Halos umabot pa ng 50. Kasi buhay na buhay siya. Kung nagkakamali, isang beses lang po dinidiligan ng taga-dilig sa isang araw. Yan. Meron po tayo dito sa Pilipinas. Ang ganitong mga klaseng halaman nabubuhay. Dito. Oh. Ito rin po, Rosal, kung tawagin sa probinsya namin. Sa labas na po ng mall, mismo harap ng mall lang po yan. Yan, mga kabayan. Yan. Ganda, di ba? Pagmasdan. Yan. Dito lang po yan, sa Asima Mall in Kuwait. Yan po yung mga halaman. Yan, mga maraming maraming salamat po sa manonood. Please and like, comment, subscribe, share na rin po, mga kabayan. Yan po, mga halaman na yan. Iba't iba klaseng mga halaman. Nabubuhay siya. Yan po yung Asima Mall. Yan po. Ito po yung mga harap na nakaharap sa mga harap sa mall. Ito po yung nakaharap ng mall. Yan po, mga kabayan.
Sobrang tingkad ng mga dahon. Nabubuhay siya. Pagmasdan niyo po yung mga dahon. Oh. Yung iba, medyo ano na rin. Ang taki niya, 40 to 50. Buhay na buhay. Yan po. Ayan pa yung punong kahoy. Bago lang yan. Mga inalagaan na po. May taga-dilig po. Ang gandang pagmasdan po. Yan po yan. Sa labas lang po yan ng mall, mga kabayan. Ito po, oh. Buhay na buhay siya. Ano naman. Matingkad ang kulay ng bulaklak. May iba na po, di nakayanan yung init. Ayan po. May iba naman, ilan lang. Pero halos lahat, buhay na buhay. Ang titingkad ng mga bulaklak at dahon. Buhay na buhay po yung mga dahon. Diba? Ang gandang pagmasdan po. Sa bansang mainit siya, nabubuhay. 6 month init, and then 6 month lamig. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa manonood. Please like, comment, subscribe po. Thank you so much. I love you all. Pakitapos po panood ang video. Maraming maraming salamat po. I love you. Ito po yung harap ng mall. Mga building, mga business tower building. Yan po. Yung harap ng mall. Yan po yung mga kaharap na, mga katabing building po sa mall. Thank you, thank you so much. I love you. Pakitapos po yung video. Please like, comment, and subscribe. Bye po. God bless you all. Always. Mwah.